Uh, dito na, oh. Ito yung babae na ginagamit, ginagamit ko. May, may ano kasi ito, may lahing bantam. Bantam. May lahing bantam to. Maliit, maliit lang din siya na babae. Ito na rin. Hmm. Para kumakak to. Mm. Ito pa yung bulik. Bumalik sa pagkabata. Yung bulik na mestisuhin. Nabalik sa pagkabata. Nabalik siya sa pagkabata. Talawan. Talawan na. Itong babae na to, yung ginagamit ko, may lahing bantam to. Binili ko pa to sa halaga na two hundred fifty pesos. Kasi wala kasi akong babaeng labuyo. Gusto kong makakuha ng babaeng labuyo pero hindi talaga.
Magta-try na ako sa susunod na ano, mag trap. Baka makatrap ako ng babae. Kaya wala naman akong babae, kaya bumili ako nito. May lahing bantam. Maliit lang din siya.